Hello? Hello? Magandang tanghali. Ito, mag-install lang ako ng mga dalawang outlet dito sa ilalim ng aming mini bar. So, ito. Pakapakita ko sa inyo. Rara na pala. Hindi ko pa alam. Ayan guys, kakabit tayo ng outlet.
Yan na. Makikita na.
So, S O P sa akin guys, kung ako magkakabit, talagang may laging plastic cable ako para hindi mahirap isuksok guys. So yun, ah, uh, ayan oh, tapos gamitin lang natin, mag-i-strip tayo guys. So sobra ito, ganyan. Mag-i-strip tayo guys para ikabit yung outlet natin. So ito guys yung supply natin na kukunin doon sa kwarto kanina na may mga ipopost na, may mga pinopost na akong video sa kwarto ni Rap Rap. Doon kami kumuha. Yung sa may likuran ko guys na supply, dito sa may ibabaw. Eh doon naman sa likod na kwarto ko kinuha ang supply niyan. Kasi guys, ang iniisip ko kung yung madaling pwede namin mapagkunan para hindi masyadong nag uh, sisinsin sa pader. Kasi ayaw ko guys ng expose talaga eh. Ayaw ko kung expose na wire, yung lalagyan lang ng Amco box and then Amco box and then uh, ano to? Uh, plastic molding na ididikit lang ng pwedeng kuan, uh, rugby or epoxy para maikabit mo sa wall, eh nakalitaw ang wire. Yun ang ayaw na ayaw ko guys, kasi lahat ng mga nakalaw, nakalitaw dito hanggang maaari guys, eh kinukuha natin, uh, ipinapasok natin sa tubo na nakabaon sa wall. So para pagpintura guys, walang masyadong nakalitaw sa pader, kundi yung mga outlet or switches lang. So ayun, uh, wala naman ito guys, uh, bali tatlo lang to. Kasi ito, yung dito sa guys, sa kanan ko yung outlet dito, eh para sa R G B light yun na pinaplano namin ikabit.
Uh, para doon sa harapan nitong mini bar na to. Doon sa ilalim namin kakabit guys, para sa gabi, kung alam niyo yung neon light o R G B light, yung R G B light maganda, maganda mga guys, kasi yon nagpapalit-palit yun ng kulay. May kulay blue, red, green, tapos dilaw, yan. Pwede rin violet, blue, ganyan. Eh, yun yung mga kinakabit sa swimming pool na waterproof. Eh, napakamura lang pala ng per meter nun guys. So, kakabitan namin to. Wala pang, wala pang, halos tatlong metro lang to. Yung dulo-dulo nitong ilalim na to guys, dito. Pero yung sa kabilang side yun. So, ayan. So, para dito naman yan. So, mag-i-strip tayo. Ayan. Mabilisan lang guys. Parang, uh, kuwan lang tayo. Uh, para lang mabilis, di ba? So, mag-strip na tayo guys. Ayan, strip. Uh, mas magandang gamitin guys yung common tools para sa pag, uh, strip ng wire, kasi para ba hindi masugatan. Kasi lalo na itong gamit naming wire guys, T H H N to na two point zero. Ayan. Eh, napakataas ng ampacity nito guys. Sobra nga itong ginagamit sa ilaw. Kaya yung sa ilaw, kung may one point six na makikita kayo, yun ang pakabit nyo. So up, dito yan, up. So, dito raw yung up. Kabit natin dito. Ayan guys, oh. Puro insertion lang. Pag hinila mo, wala na. Okay na. Ngayon, napakadaling alisin guys. Kasi ito, ipipress mo lang itong dalawang gilid, tanggal na yung wire mo. Pero pag hinihila mo guys, oh, ang tibay. Ayan. Kahit hilahin mo ang truck, pwede. <laughs> Ayan. Ang galing nitong uh, saksakan na to. So, hindi ko babanggitin yung brand kasi baka ma karoon na naman tayo ng violation hmm, regarding sa branding. So, mga ganyan.
So, yun. Press lang natin para maikasa ng maayos. Ayan guys, oh. Pasok na. Tapos, asan yung tornilyo? Ano, ito. Narito ang tornilyo. So, yun nangyari guys sa panganay ko, eh talaga <laughs> ang nagkamali ang pag-install ng kuwan, kaya ang lalim. Eh bumili pa kami guys ng kuwan, ng tornilyo mahaba, mga dose media. Eh minsan walang mabili, sabi ko kahit two, two and one fourth, kasya na yun. Ayun. Ito, standard to kasi tawag dito, ma maba, kuwan lang siya, parang one inches lang to, wala pa nga, o three fourth lang ata ito. Ay, medya, ay hindi, three fourth na. So, yan. Uh, yung mahaba kong kwan guys, Philip ay nandun sa loob. Ay, meron pa kaya ako extra dito? Ay, meron naman pala. Kaso maliit ito. Pero sana kumagat. Ay, naku, madulas. So, talagang nasaan na yung isang ko dito malaki. Pwede kaya itong plug? Siguro naman pwede itong plug. Ayan, pwede na. So itong type na to na saksakan eh, mayroong kwan tayo guys, mayroon tong direction. Pero pwede rin naman baligtad. Kasi kaya ganyan ang direction niya, susundin natin para yung kanyang takip eh maganda naman tingnan. So ayan. Uh, kailangan ko lang ng level para level. Ito yung level. Wala yung level dito. Bill, may asan yung level mo?
Mil, abot naman saglit ng level.
Ah! Apo.
Para ma-close ko na to.
Alin po? Alin sir?
Level.
Level bar.
Ay. Ay, shoot. Ano yun? Nabasag ang bato. <laughs>
Ano na yun?
Wala, ano.
Ayun dito.
So, ito kinukuha ko lang. Itong mga, kuha na to, takip guys, may mga direction to. Ay, kagaya niya, kala mo ganyan. So, pag press mo, mali. So, ito, intended to sa kabila. Kasi may position nga eh. So, hindi naka-level. Angat lang to. Ito, baba. Yun. Ay, sobra. Ngayon guys, so level na level na to. May level tayong ginagamit. Para bago natin i-fix, eh, maayos. Ayun. So, sasara natin. Ayan guys. So, nakaisa na tayo kagad. Napakadali guys, ikabit. Hmm. Tapos para protected tayo sa pagta-tiles ng kuan, eh syempre, gagamit tayo ng kuan. Uh, cover. May plastic cover na kasama ito guys. So, ayan oh. Ayan, no. So, nakasample na tayo ng isa. So, yun lang guys. At ako'y, ah, uh, so, ayan. So, mamaya ito. Tapos yung sunod, doon na sa loob ng kwarto guys. Siya, sa loob ng kwarto. So, ayan. So, yan na yung, kuha, pagka nakabit ito mamaya. Tsaka ito guys, ito yung magiging switch niya para sa R G B light na sinasabi ko. Yung R G B light na sinasabi ko guys, uh, ilaw yun, parang neon light na iba-iba. Nagmamatic siya. Kakabit natin dito sa ilalim. Para sa gabi, pag binuksan mo guys, magandang shadow ng mini bar. So maraming design na ganyan. So yun. Ayun guys, hanggang dito na lang po at ako'y kakain muna. Bye bye po at magandang tanghali sa inyo lahat. Kain na tayo guys. Bye bye.